Okay? <clears throat> Mapagpalang araw, kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ano po? Tayo mag-aaral ng salita ng Diyos ayon sa POIMEN, ang Biblia ng mga pastor. Bago tayo papalahot, tayo muna ay mananalangin sa Diyos. Panginoon Diyos, aming Ama, na makapangyarihan sa lahat, maraming maraming po salamat. Binigyan mo kami pagkakataon na makapagbulay ng iyong salita sa Biblia. Salamat po. Sa ngalan ni Jesus, buksan mo po ang mga puso't isip namin upang lubos namin pakinabangan ng iyong salita. Maraming salamat po, Panginoon Diyos, sa ngalan ni Jesus. Amen. Praise God. Okay. Sa panahon na nililitis si Pablo, meron nakasulat dito. Ano? Tingnan natin. Sa Gawa 26:19. Dahil dito, Haring Agripa, hindi po ako sumuway sa pangitain mula sa langit. 20. Nangaral ako, una sa Damasco, saka sa Jerusalem, at sa buong lupain ng Judea, at gayon din sa mga Hentil. Ipinangaral ko, dapat silang magsisi tumalikod sa kanilang mga kasalanan, lumapit sa Diyos at ipakita ang kanilang pagsisisi sa pamamagitan ng mga gawa. 21. Dahil dito, hinuli ako ng mga Hudyo habang ako'y nasa templo at pinagsisikapang patayin at pinagtangkahang patayin. 22. Ngunit hanggang ngayon, tinutulungan ako ng Diyos, kaya't nakatayo ako ngayon dito at nagpapatotoo tungkol sa Kanya sa lahat ng tao. Amak mano dakila, wala akong itinuturo kundi ang mga sinabi ng mga propeta at ni Moises. 23. Na ang Kristo ay kailangan magdusa at siya'y unang mabuhay na muli upang magpahayag ng liwanag sa mga Hudyo at sa mga Hentil. 24.
Habang nagsasalita pa si Pablo, malakas sinabi ni Festo, nababaliw ka na, Pablo. Sa sobrang pag-aaral mo'y nasira na ang iyong ulo. <laughs> Sobrang pag-aaral, nasisira pala ang ulo. Sabi ni Festo kay Pablo. 25. Ngunit sumagot si Pablo, hindi ako nababaliw. <laughs> Kagalang-galang na Festo, ang sinasabi ko'y mga salitang ng katinuan at ng pawang katotohanan. 26. Nalalaman po ninyo, Haring Agripa, ang tungkol sa mga bagay na ito. Kaya't malakas ang loob kong magsalita sa inyong harapan. Tiyak na hindi lingid sa inyo ang mga ito, sapagkat hindi sa isang sulok lamang nangyari ito. 27. Haring Agripa, naniniwala ba kayo sa mga propeta? Alam kong naniniwala ka o naniniwala kayo. 28. Sinabi ni Agripa kay Pablo, sa palagay mo ba'y mahihikayat mo akong maging Kristiyano sa loob ng maikling panahon? 29. Sumagot si Pablo, maging sa maikli o sa mahabang panahon, loobin nawa ng Diyos na hindi lamang kayo, kundi ang lahat na nakakarinig sa akin ngayon ay maging kagaya ko, maliban sa mga tanika lang ito. Yung pong sinabi niyang maging kagaya ko. Si Pablo kasi dati Pariseo siya, ang reliyon niya. Pero nung makonvert siya ni Jesus, ay naging Kristiyano na siya. Ibig sabihin ng Kristiyano, taglay mo ang pangalan ni Kristo, kaya nga Kristiyano. Oh. Kaya sabi ni Agripa, oh Pablo, ano sabi ni Agripa? Sa palagay mo ba'y mahihikayat mo akong maging Kristiyano sa loob ng maikling panahon? Yan. Punta tayo sa verse 30. Pagkatapos tumayo ang hari, ang gobernador at si Bernice at lahat ng kasama nila. 31. Lumabas sila at nag-usap-usap. Ang taong ito'y walang ginawang anumang nararapat sa hatol na kamatayan at pagkabilanggo.
32, at sinabi pa ni Haring Agripa kay Festo, kung hindi lamang niya iniling na dumulog sa emperador, maaari na sana siyang palayahin. Yan. Kaya pala nililitis yan si Pablo dahil nangaral siya. Nangaral. Anong sabi niya rito? Sa 20, nangaral ako. Una sa Damascus, saka sa Jerusalem at sa buong lupahin ng Judea, gayon din mga Hentil. Ipinangaral kung dapat silang magsisit tumalikod sa kanilang mga kasalanan, lumapit sa Diyos at ipakita ang kanilang pagsisisi sa pamamagitan ng mga gawa. 21. Dahil dito, hinuli ako ng mga Hudyo habang ako'y nasa templo. Pinagtangkahang patayin. Yan. Nangaral siya. Hinuli siya. Gusto siyang patayin. Yan. Nililitis siya rito ni Haring Agripa. Kaya sabi niya Agripa, kundi lang inihiling ni Pablo na lalapit sa emperador. Sabi niyo, kung hindi lamang niya iniling na dumulog sa emperador, maaari na sana siyang palayain. Eh wala naman kasi siyang kasalanan. Ang problema lang sa panahon nila, pag pinangaral mo si Jesus sa mga taong ito ay kasalanan na. Kasalanan. Kasi po, karamihan ng tao noon, hindi sila naniniwala si Jesus ay tagapagligtas. Ano po? Kaya, gano'n na lang po ang galit nila kay Pablo. Kaya, inasunto po siya. Hanggang sa history, nahatulan siya ng kamatayan ng Roman government. <laughs> Okay. So, maliwanag ang pahayag ni Pablo, hindi lang sa maiksi o mahabang panahon, Haring Agripa, na gusto ko maging Kristiyano ka. Kaya yung tunay na mananampalataya po, ang tawag sa kanila ay Kristiyano. Ano po? Kaya pag hindi ka mananampalataya kay Jesus, hindi ka pwedeng Kristiyano. Yun lang po ang kahulugan ng Kristiyano. Mananampalataya kay Jesus. Pero kung mananampalataya ka na kay Jesus, meron kang ibang reliyon, naniniwala ka pa sa mga santo, santa, na dapat dalanginan sila, ay hindi ka po Kristiyano niyan.
Eh ano ka? Ilaban ka sa Kristiyano, kay Kristo. Isipin mo, sinasabi na sila daw ay tunay na Kristiyano. Pero anong ginagawa nila? Naniniwala sila sa mga santo. Nananalangin sila sa mga santo. Nananawagan sa mga santo. Paano yan? Itong mga ganitong klaseng reliyon, antikristo sila. Hindi sila Kristiyano. Yung iba naman, naniniwala kay Jesus, pero hindi sila naniniwalang si Jesus ay Diyos, kundi taong tagapamagitan lamang. Ito yung mga anti-Christ din po. <clears throat> Antikristo din sila. Lalo na yung mga taong na hindi naniniwalang si Jesus pinako sa krus. O antikristo din sila. Kaya, tingnan natin ano. Meron kasi nakalagay dito. Tingnan natin ano. Dito sa Gawa 11. Simulan natin dito sa DC o sa 22. Marami, 22. Nang mabalitaan ito ng iglesia sa Jerusalem, isinugo nila sa Antioquia si Bernabe. 23. Nang dumating siya roon, makita ang pagpapala ng Diyos sa kanila, sinagalak at pinayuhan silang lahat na manatiling tapat sa Panginoon ng buong puso. 24. Mabuting tao si Bernabe, puspos ng Espiritu Santo at sa pamamagitan ng Diyos, marami pang tao ang sumampalataya sa Panginoon. Ibig sabihin, nangangaral. Kaya marami sumasampalataya. Ano po? 25. Nagpunta rin si Bernabe sa Tarso upang hanapin si Saulo. Ito pong si Saulo, si Pablo po ito. Sa wikang Hebreo, salita kasi ni Pablo, Saulo ang pangalan niya sa wikang Hebreo. At sa 26, at nang kanyang matagpuan, isinama niya ito sa Antioquia.
Isang taong silang nanatili roon kasakasama ng iglesia at nagtuturo sa maraming tao. Doon sa Antioquia, unang tinawag na Kristiyano ang mga tagasunod ni Jesus. Yon. Tagasunod ni Jesus. Yung palang ibig sabihin ng Kristiyano, oh, maliit na Kristo. Ano po? Sabi ng ibang pastor, maliit na Kristo daw po. So, nangaral sila sa Antioquia. Sinama ni Bernabe si Pablo. Isang taon silang nangaral doon, kaya tinawag silang Kristiyano. Ibig sabihin ng Kristiyano, mga tagasunod ni Jesus. Yan. Ibig sabihin, wala silang pinangangaral, kundi si Jesus lamang. Ang masakit, maraming reliyon naniniwala kay Jesus, pero naniniwala pa sa mga tradisyon. Ano yung tradisyon? Kailangan tumawag mo sa mga santo. Tatawag ka sa mga santo. Yun daw mga santo, tagapamagitan din sila. Kagaya kay Maria. O kung si Jesus tinatawag na mediator, ang tawag naman kay Maria, mediatrix. O, wala naman mediatrix sa Biblia eh. O, pero mediator meron. Si Jesus ang mediator. O. At saka sa Biblia, walang talaga tagapamagitan dyan, kundi si Jesus lang. Diyos, Jesus, tao. Yung panalangin ng tao, dadaan kay Jesus at pupunta sa Diyos. Eh, hindi. Ang nangyayari, nananalangin kay Maria. O kanino dadaan yung kay Maria? Nananalangin ka sa mga santo. Kanino dadaan sa mga santo? Ang tanong, yan ba sinasabi nilang santo? Hanggang ngayon ba? Buhay pa ba sila? Hindi, patay na nga sila eh. Ang patay, patay na. Oh. Ngayon, merong aral na daya dyan. Si Jesus daw, ayon sa ibang reliyon, sa ibang reliyon po, paniwala nila, si Jesus hindi pinako sa krus. Ang napako sa krus, yung kamukha niya lang. Pero naniniwala sila na si Jesus umakyat sa langit. O, meron naman reliyon na paniwala nila si Maria hindi namatay. Si Maria naman, after na si Jesus ay umakyat sa langit, namatay si Jesus, tandaan niyo po, nangaral at the age of 30, natulan ng kamatayan, ay at the age of 33, hinatulan ng kamatayan, Nanatili ng 40 days sa lupa, nagturo sa mga apostol, then umakyat sa langit. Mga isa o dalawang taon o tatlong taon nakalipas, sa sinasabi nila, si Maria naman daw ay umakyat sa langit ng body and soul. Kaya sinasabi nila, Immaculate Conception. Ibig sabihin, Immaculate Conception, walang bakas na kasalanan. Ibig sabihin, wala daw po kasalanan si Maria. Ngayon, nandun po daw siya sa langit upang mamagitan. <clears throat> Mamagitan siya. Eh, Antichrist teaching po yan. Ang namamagitan po, si Jesus lamang, wala nang iba. Tignan natin dito sa 1. Sa 16, merong tinuro si Jesus ang ganito. Para wag po kayong maligaw. Ano? Tayo naman ay nagpapatotoo lang ayon sa Biblia. Hindi tayo nagmamagaling. Ano nakalagay dito? <clears throat> Sa 1:16, 23. Ayan. Ano nakalagay? Pakatandaan ninyo, ano mang hingin ninyo sa Ama, sa aking pangalan, ibibigay niya sa inyo. O, ano sabi ni Jesus? <clears throat> Sa aking pangalan, sabi niya. Yan. Wala pong ibang mamamagitan kundi po si Jesus. Diyos ay taas sa langit, Ama namin nasa langit ka. Then, Jesus nasa gitna, ang tao sa mundo. Kaya pag mananalangin ka sa pangalan ni Jesus, Amen. Gagamitin mo lagi ang pangalan ni Jesus. Eh, problema, dumadalangin sila sa mga santo, santa. Kasi nga daw po, yung mga santo, santa, nasa langit din daw sila. Kaya sila daw ay namamagitan. Di ba sinasabi na, o itay, hinay, huwag niyo po kami pababayaan, bantayan niyo po ninyo kami dito habang kami po nasa lupa. Di ba? Ganun ang sinasabi ng tao. Ano pa sinasabi? Itay, hinay, happy birthday po dyan sa langit. So, <laughs> ibig sabihin, eh, ewan ko, hindi kasi natuturuan ng tama po yun eh. Kasi kung naituro lang nila yung nasa Biblia, hindi po sana sila magkakamali ng ganun. Eh, kanya lang, ewan ko ba tayo nilang ituro yung tama. Ano po, mag-isip po kayo. Wala pong tao sa langit.
Kaya yung naniniwalang si Jesus ay tao. Pero si Jesus nasa langit. O paano ngayon? Eh samantala sinabi ni Jesus, walang tao sa langit. O sinong paniniwalaan mo? Yung nagsasabing si Jesus hindi Diyos at tao ko lamang? At di mas maniwala na ako kay Jesus. Ito. 1:3-13. Ano sabi ni Jesus? Wala pang sino mang umakyat sa langit. O, kundi ang bumaba mula sa langit, ang anak ng tao. Sino bang bumaba mula sa langit? Si Jesus. O, wala daw umakyat sa langit, sabi ni Jesus, kundi yung bumaba mula sa langit. Eh, sino yung bumaba mula sa langit? Ay ba si Jesus? Eh, sino yung umakyat? Aba si Jesus din. Kaya huwag kayong magpaloko ha. Maraming maloloko dyan. O, tignan natin. O, bumaba ba si Jesus? Tignan natin dito sa kasulatan. Sa 1:6:38, sabi ni Jesus, ako'y bumaba mula sa langit, hindi po upang gawin ang sarili kong kalooban, kundi ang kalooban niya na nagsugo sa akin. O. Bumaba ako sa langit, sabi ni Jesus, mula sa langit. At siya rin ang umakyat mula sa langit, ayon sa Gawa chapter 1. Then umakyat sa langit, sabi ng anghel, si Jesus nakikita niyo umakyat, ganyan niyo din siyang makikita pagbaba niyang muli o pagbabalik niya. So, matakpa sa ulap, so, sa langit. Eh, paano nga niyo si Maria nasa langit, umakyat siya, body and soul. Several years namatay si Jesus, ay sumama si Maria ng body and soul. Wala pong ganyan. Wala pong tala sa Biblia. Kaya lalabas sinungaling si Jesus. Sabi niya, walang tao sa langit. Pagkatapos ipipilit niyo si Maria nasa langit. Yung mga santo-santo. Ay, ewan, nagugulo ng mga turo nito eh. Tapos sinasabi pa nila, pag namatay ka, doon ka muna sa apoy ng purgatorio. Pupurgay ka na pupurgay, hanggang makarating ka ng langit. Meron pa silang turong ganyan. Yung purgatorio. O pag namatay ka raw na hindi kayo perfect, dito ka muna sa purgatorio, lilinisin ka. Ano, naloko na.
Sige, ano? Salamat po, Panginoon Diyos, sa katotohanan na ibinahagi mo sa amin ayon sa POIMEN ng Biblia ng mga Pastor. Salamat po, Panginoon Diyos. Nawa, buksan mo puso't isip ng mga tao nakikinig, na nanonood ng video ito, na kung hindi pa hayo sa iyong ang kanilang pananampalataya, baguhin mo po sila. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ito po. God bless us all po, no? Like, like, like. Share na share. Kayo mga na-share, i-share nyo naman sa iba. Ito po. Lalo na sa idwang-idwang pananampalataya dyan sa tabi-tabi. Ano? Sige po, nawadat na kayo ng video ito, nasa maayos na kalagayan. God bless us all. In Christ alone. Ang kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista.